So mga kamix, ito na yung nagawa kong handle ng uh, lagaring bakal. Ibali, ito yung gagawin kong handle ng lagaring bakal mga kamix. Yan, ito. Uh, ten millimeter ito mga kamix. Mga sobra-sobra na namin to sa aming ginagamit na mga kabilya. Ibali, katulad niyan ang gagawin ko. Gagawa ako ng dalawa nito mga kamix kasi marami pa kaming uh, puputulin at iisa lang yung ginagamit namin. Isishare ko sa inyo paano paggawa nito. Ito mga kamix. At bago pa natin ibibento mga kamix, kailangan uh, kanalan mo muna natin yan dyan, yung dulo. Yung tibali dito banda. Unahin natin to pagkanal kasi pag nabent na ito at wala pang kanal, mahirapan tayo paglagari kasi disturbo tayo dito banda oh. Kaya inuuna ko yan pagkanal mga kamix. Bali, ito yung gagayahin natin mga kamix. Yan. Unahin natin ito pagbend. Yan. Ito lang ang ano natin, gagayahin. Okay. I-bend natin to una. Sukat tayo ng seven centimeter. Ayan, seven. I-bend natin ninety degrees. Ayan. Parang ganyan yan, oh. Ayan. Tapos, ibibenta naman natin to. Dito, pabaliktad. Para dito na tayo, mag, ito na kibali yung pinakahawakan. Tulad nito. Yan, tulad niyan. Ibibend natin yan. Pabalik. Yan lang yan. Kailangan nakalapat yung kabilya natin sa ating bindingan. Para hindi tabingi. Yan, yan na. Okay. Yan o. Yan na yan. Tapos, ibibenta naman natin to. Pag ganyan. Ganyan lang yan o. Yan. Dahan lang, pag-bend.
Yan. Ganyan na yung forma niya mga kamix. Bale, yan o. Yan, ganyan na. Okay mga kamix, ito na. Nabent na natin yung kibali pinakahawakan niya. At dito na tayo sa blade. Yan, sukat natin yan. Uh, hindi tayo dito mag ano bend. Dito tayo, atras tayo. Kung saan ang dulo, yan, saan dulo, atras tayo dito. Para pag bend natin dito, tatama lang siya sa dulo ng blade natin. Ah, ganyan oh. Yung sinasabi ko mga kamix oh, kailangan kanalan mo muna natin to kasi hindi pa natin ma-bend. Kasi pag nakabenta yan, mahirapan na tayo pag lagari. Yan, kasi sasagabal dito, babangga na dito. Yan oh, kanal oh. Yan, kanal. Dito natin ipasok yung ano natin, blade. Yan. Yan mga kamix. Tapos dito tayo mag-bend banda. Yan. Pwede rin uh, plain lang siya, straight lang, pwede din parang tatsulok siya, tatsulok. Para sa akin mas maganda yung uh, medyo tatsulok mga kamix. Yan, tama na yan. Atras pa, i-atras ko pa konti. Dahil kung masyadong baluktot siya dito, uh, may posibilidad na ano, tutuwid or malaglag itong ating blade. Kasi lumambot siya eh. Kailangan medyo hindi kayo, slanting lang siya ba? Yan, ganyan. Dahil mataas ito, puputulin natin yan dyan banda. Okay. Dito tayo magputol. Gamit ating grinder, puputulin na natin. Okay, ayan.
Yan. Kakanalan natin yan mga kamix. Gamit yung isa nating lagari, ito ang gagamitin natin sa pagkanal dito. Kailangan naka-align yan dito. Dito at saka dyan. Para hindi tabingi yung blade na ipagkabit natin. Kaya naka-align yan mga kamix. Hmm, ayaw pumasok. Siguro lang natin na mga kamix na tama lang siya maka, mabaon tong blade natin. Ayan. Okay, tama na yan oh. Pwede na yan. Nabaon na siya dito. Saka dito. Okay. Kaya yung purpose nito, nakanalan muna bago i-bend para hindi tayo mahirapan. Kasi oh, pag ganyan, maglagari tayo dito, babangga siya dito sa hawakan. Yan. Tapos, kanalan natin yan dito. Dito, para hindi matanggal yung pako ilagay natin or alambre. Pati dito. Ano? Mga kamix, ganyan na, oh. Tapos na. Ilalagay na natin yung blade. Kailangan naka-align to mga kamix. Yan o. Naka-align yan. Galing dito, naka-align yan siya dyan. Para hindi malukot yung blade natin. Kabit na natin. Sa pagkabit ng blade mga kamix, kailangan hindi ito mabaliktad. Kasi pag nabaliktad to, hindi ito tatalib. Yung paglagay nito, ganyan.
Kailangan na kaharap yung, yung talim niya, yung tulis niya sa ngipin niya. Yung ngipin sa blade, nakauna yun, hindi pa ganyan. Kailangan na, na sa harap yan, harap yan, punta doon sa harap. Ito lang gagamitin natin pang lock kay wire mga kamix. Unahin natin dito sa dulo. Yan. Tuloy natin. Tapos dito. Konting press lang para pumasok. Yeah. Okay. Ayan. Diba? Tuloy natin. Ganyan lang ka-simple mga kamix, paggawa ng D I Y na hawakan ng lagaring bakal. Okay, tapos na. Ayan na oh. Ayan. Okay mga kamix, ganyan lang. So mga kamix, ito na yung nagawa kong handle ng uh, lagaring bakal. Ito yung ginawa ko, yung bago. Ito yung dati naming ginagamit dito, yung luma. Ganito lang kasimple paggawa mga kamix. Kasi pag bibili tayo ng handle ng lagaring, lagaring bakal, uh, mahal. Dito makatipid lang tayo. Kasi ito, scrap na ito yung ginagawa ko. Mga tira-tira na ito sa aming uh, ginagawa dito. Kaya mas maganda mapakinabangan pa, uh, ginawa kong handle ng lagaring bakal. Yan, ito na yan mga kamix. Ganito lang yan. Hanggang dito na lang mga kamix. Maraming salamat sa panonood. Sana may konting natutunan kayo sa aking ginagawang D I Y na paggawa ng handle ng uh, lagaring bakal. Salamat mga kamix at hanggang sa muli at bye-bye sa ating lahat. God bless.